Hi guys, good morning po sa inyo lahat. Ito, in-inflate ko na Spider-Man flying balloon. Ayan. Actually maraming designs to eh, pero ito lang muna na-inflate ko ngayon. Spider-Man flying balloon. Eh, re-release ko siya maya-maya ng konti. Pabutin ko lang ng 1 minute tong video. Okay, magka-countdown po ako ha. Okay. Lapit na. Okay, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. O yan, release. Ayan, si Spider-Man. Ayan, dahan-dahan siya nagpo-float, lumilipad pataas. Ayan. Ayun. Ayun. Nako, sumabit sa puno. Sasabit pa yata sa puno. Ayun, sumabit nga. Bale, mamaya makakawala rin yan. Makakalipad din sa langit yan. Lumipad na, lumipad na si Spider-Man. Yan, dinaig niya si Superman. Thank you.